Ayan. Shoutout natin yan.
Beejam Lights and Sounds. Yun, maraming maraming salamat syempre kay paring Red na nagrekomenda sa atin dyan, kay Boss uh, J C John Carlos, syempre na taga Plaridel lang din na kapwa sound system natin. At ayan, kinuha nga nila tayo. At dyan lang yung venue natin sa San Rafael, sa may Carlaville. Yan, sa Carlaville, San Rafael, uh, Bulacan. At ito na, nasa venue na kami, isang mabilisan lang yan.
Banyo. Galing ng banyo.
At halos sabay-sabay lang din naman kami nag-set up dyan.
Ang galing ng truck nila, oh. Yun, oh, may playground din dito. Yun, dito tayo sa Carlaville ba to? Basta yan, meron dito mga, yan, oh, Carlaville. May playground. Siyempre may swimming pool dito. Event place, pwede bumamaya patapos tayo yung band equipments. May banda rin namin ang gabi. At si Boss John Carlo yung kumuha sa atin.
At yun nga, sinusulit natin yung pagkakataon na mai-video rin yung bawat part ng resort na yan para kahit papano sa mga hindi pa nakapunta dyan, eh para napuntahan nyo na rin.
May court din dito. Yun, may court din sila. May bola pa, oh.
At yun, syempre, sinamantala rin natin mag-shoot-shoot ng konti dyan. At syempre, sa mga tropa natin, kailangan ng band equipment dyan, drum, guitar, amp, bass, amp, P M lang po kayo sa amin, lalo-lalo na sa mga kapwa natin. Sound system dyan na nangangailangan minsan ng backline, P M lang po kayo sa atin. Tie up price, madaling pag-usapan niya, basta pag kailangan nyo, P M lang po kayo.
Yan, food trip tayo. Buti may pina-food trip tayo. Band equipments lang tayo dito tayo sa San Rafael. Yun, hinihintay lang natin mag-start yung event doon. Siyempre, nandito tayo sa Carlaville, sa may San Rafael, sa may boundary, may papasok doon. Basta, akala ko, napakala ko, lalagpas pa kami ron sa arko sa may boundary ng San Rafael to San Ildefonso. Napakasarap dito. Magkaganito lang tayong lupa, pwede na. Yan. Meron mga papaya, papaya pa. Tapos may mangga rito. Tambay muna tayo rito. Konti lang. Ayan. Mamaya mag-start na yon. Band equipments lang sa atin. Di ko pa natatanong kung ano pangalan ng sound system na kumuha sa atin. Pero si Boss J C at saka si Paring Red yung nagrekomenda sa atin dito eh. Red, ayan, yung taga Plaridel. Tas taga Plaridel si Boss J C rin. Siya yung tech naman doon na pinakontak nga sa atin ni Paring Red para makuha natin tong event na to. At maraming maraming salamat kahit papaano nagkaroon tayo ng event na to. Kesa mainom tayo ngayong araw na to, buti na lang nagka-event tayo. Yun lang. Thank you. Yun, dito pa rin tayo sa truck at medyo matagal-tagal pa, hindi pa nag-i-start. At syempre, buti nga nagkaroon tayo ng event ngayon at medyo nagkasunod-sunod kasi inom natin, di na, di natin natupag yung, yung mga nag-i-inquire at hindi natin natupag din yung pati kahit sa hakot. Kaya yan, ayan problema natin minsan pag may event. Talagang pag naiinom, dati ko pa problema yan. Talagang yung kinabukasan ko kasi hindi ako maka, hindi ako makakilos, hindi ko, hindi ko maasikaso yung kahit yung text, chat, ganyan. Kaya sana maiwasan na natin o kailangan ko na talagang iwasan ang sobrang inom. Lalo na yan. Talagang ina-acid, madalas na rin tayong as mag-acid. Kaya kailangan na talaga mag-iwas-iwas ng konti. Kaya man. Event ako, tambay muna sa truck habang hindi pa nag-i-start. Yan, tambay muna tayo rito sa truck habang hindi nag-i-start. Nagsa-soundcheck na yata ron.
At yun nga, medyo matagal yung paghihintay namin dyan dahil parang halos two nandiyan dyan na kami, pero ang nagamit yung band equipment halos mga ten o eleven, ten parang ganon na nagamit yung band equipments. At solid din yung, yung setup ng sound system dyan at saka yung L E D wall na kaila, uh, G-Sound siya, taga Baliwag yon. At saludo at na-meet rin natin si Sir. At syempre yan, nag-ikot-ikot muna natin, binidyo natin yung mga, mga food, food cart dyan, yung mga kasama natin sa event. At syempre masa-shot-shot din ako ng konti dyan dahil nga sasamantalayin natin. Pero konti lang naman yung sinat dyan, di talaga ako halos nagpakalasing. Dahil iniisip ko rin na makauwi rin kaagad at makapag-save din yung gamit na maiuwi. At saka syempre ayan, nakikita nyo naman, ganda rin ng setup, ganda rin ng ambience dyan, at ganda rin ng venue. At ito, mag-i-start na halos ang event. At syempre ako naggagala pa rin ako sa kung saan saan paligid ako. Pinetesting ko, sinasakyan ko lahat ng, ng pwede kong makita magandang lugar dyan. At saka syempre ito, tumumbok muna ako ng isang, isang manipisan dahil nga wala tayong ginagawa dyan. At ito lang ginawa natin, nilibang natin yung sarili natin. Dahil totoo naman yung sinasabi ng mga bata na boboring sila pag wala siyang masyadong ginagawa. Ganon din naman ang pakiramdam natin. Kaya ito, tumambay muna ako dyan sa malapit sa pulan. At yun nga, syempre habang nandiyan tayo, sinulit-sulit na rin natin ng video-video at picture-picture. At dahil nga madalang naman at minsan lang tayo makakapunta sa mga ganyang lugar, eh syempre sinusulit na rin natin na magkaroon tayo ng remembrance. At dahil nga yung pagkakataon na yan, eh madalang lang. At saka syempre pinagpapasalamat natin kay Lord na kahit papaano nga, eh na i-experience natin yung mga ganyan.
Yun, dito naman tayo sa malapit sa pool. Parang trip-trip lang, ayan o. Band equipments lang kasi yung inirent sa atin, kaya wala tayong masyadong gagawin. At mamaya pa naman yun dahil nagpo-program pa yung uh, debut, uh, debutant, parang ganun. Basta may program pa rin para sa nagdidibu at saka syempre may sound system naman doon. Kaya dito, tambay muna tayo rito. Chat-chat lang, tambay lang muna tayo rito. Muni-muni kung ano yung mga pwede natin gawin ngayong buong taon. Dahil wala nga tayo masyadong ginagawa ngayon. Ito yung time para tumambay, para magmuni-muni. Ayan, oh, ganda pa rito sa venue. Yun, syempre habang nag-ano tayo rito, tambay lang nga tayo rito sa pinaka parang pool niya. Sa mga tropa natin kailangan ng lights and sounds dyan. At saka syempre sa kailangan ng pahakot sa mga naglilipat ng apartment, P M lang kayo sa amin sa Pahakot Pasakay sa, at saka sa beejam Lights and Sounds sa mga tropa natin dyan. At saka yun sa, uh, sa kailangan din ng sounds and lights at saka band equipments, P M lang po kayo sa amin. Yan, lakad-lakad lang tayo rito sa resort. Wala tayong magawa dahil nga namamasyal-masyal lang tayo, lakad-lakad lang tayo. Ano, tambay tayo rito. Sakto to sa mga bata kaso wala mga bata, masyadong bata rito sa event. Yan o, libre swing. Libre swing. Tambay lang, enjoy lang natin yung moment nito kasi wala pa tayong ginagawa dahil may sound system nga ron. Buti na lang, di tayo na inom ngayon. At saka syempre, shoutout nga pala kay Tita Lisa. Happy fiftieth birthday sa'yo, Tita Lisa. Ayan, asawa ni Tito Arnold. Nakita ko lang sa post ni Mami.
At yun, syempre, nagpiling bata nga tayo dahil nga syempre sinasamantala natin yung bawat kanto ng mga lugar niya. Pero medyo may tumahol na aso at may mga umaalulong na aso dahil nga ewan ko kung bakit ba, kung kailan nandiyan ako tsaka umalulong. At tsaka yun nga, di syempre kinabakabahan tayo ng konti dahil may mga paniwala tayo na, na pag na umalulong daw yung mga aso, eh may nakikita kung ano-ano. Ayun, eh mamaya-maya sisibat na ako dyan. Ayun, nakita niyo yung matandang dumaan na bike na yun.
At yun, syempre tuloy-tuloy lang yung pag-i-enjoy natin kahit nga umalis tayo ron sa duyan kanina dahil nga may umaalulong ng mga aso. At ito yung lilipatan natin. At syempre pupunta na tayo ron sa may pinaka-venue, titingnan natin kung pwede na ulit uminom. Pero hindi naman ako uminom na dyan. Dumaan lang muna ako at mamaya na ako sa shot. At tiningnan ko lang muna kung okay na yung band equipments natin, kung ready na rin yung banda na tutugtog. Konti lang naman yung banda, halos isa jam-jam lang talaga. At nakita nyo naman, halos napakaganda rin ng ambience ng setup ng venue dyan. At may, mamaya-maya ay kakainan na. At syempre shoutout dun sa mga nakaka-aming natin, yung mga uh, waiter. At saka ito syempre yung sa, sa mobile bar na ito na talagang pinatagay tayo ng pinatagay. Shoutout sa inyo. Ayan, kung ano man yung sinabi niyo, bahala na kayo sa buhay niyo. At syempre, nagpunta na naman tayo dun sa court. At ayan, nagpapawis tayo ng konti, nagpagutom tayo bago mag-food trip. At nakita nyo naman, bilangin nyo na lang kung ilang beses tayo nakashoot dyan. Ah, basta, bilangin nyo na lang. At saka syempre, inaamo natin si Paring Jake, si Paring Toto, si Paring Noel, Paring Daga, at saka sino pa ba? Basta lahat ng mga sure ball dyan. Si Dime Bomb, oh. Dime Bomb ba? Hindi. Dong Bomb pala, sorry. Basta yun, kita kits. Tsaka yan, may tumugtog na at nagkanta-kantahan na sila at kumakain ng mga guests natin. At ako'y mamaya na aalis na ulit ako dyan dahil nga kain na na, alam nyo na kung saan tayo pupunta.
Ah, si Justin. Ito kagandahan sa event. Kumbaga nag-enjoy ka na, lasing ka pa minsan, may food trip pa. O, diba, diba, de wow.
Um, kahit marami pang struggles, lagi ako naniniwala sa
At yun, tapos na ang event, magsisimula na mag-jamming yung mga tropang banda ng ating Debot.
Kinda like the feeling after your first kiss. Except that every day she makes me feel like this. She's exactly what I need. Oh, I She takes care of me, baby, and she helps me be a better man. Sometimes I start to close my eyes.
Boss, ano malakas-lakas dito? Ito na lang. Ito raw malakas dito, try natin.
Nakita ko siya naka-underwear na. Oh yeah, di na kayang Ande, ande, sige pa, sige pa. Kung bakit kaya hanggang may basta di na kayang pigilan. Lumalabas, lumalabas, Vanity, vanity, oh, oh, say, bahay inyo, ako'y ang kumukuha, yung gumigiling.
Pasko.
Mamaya na yan. You love someone, you gotta learn to let them go. What I feel about you, it's when everything's alright. You're in my arms, here next to me.
At yun, napajam na nga din tayo dyan. At maraming maraming salamat muli kay Boss J C at saka kay Paring Red na laging nagre-rekomenda sa atin sa mga kailangan ng band equipments. At syempre, manunugtog na rin at nakakajam tayo. At talagang na-enjoy ko rin yung part ng tugtugan na yan dahil buong maghapon ako naglilibot dyan. Ngayon lang inabang ako, ang makajam ko din yung mga talagang client natin tumutugtog at napakasarap din kajamming ng mga yan. At mga taga ibang bansa pa yan, buti na lang hindi nagtatagalog din sila kahit papaano. Tsaka yun, meron lang konting naging aberya dahil tinanggal ko nga yung bag ko sa katawan ko at pinahawak ko sa mga tao ko. Ang nangyari naman, bigla ako nawala ng five hundred eh wala naman aamin kung sino yung kumuha nun. Eh kaya yun na lang, bahala na lang muna sila kung saan nila dadalhin yun. Yun, basta maraming maraming salamat. Sumainyo kapayapaan. God bless.
beejam Lights and Sounds. Yon mga boss, baka may mga upcoming events kayo na parating dyan gaya ng binyag, kasal, uh, debut, at kahit anong okasyon na kailangan nyo ng banda, acoustic band, full band, sequencer, uh, meron po kami at kaya po namin kayong matulungan sa mga paghahanap nyo sa inyong, sa mga pangangailangan nyo sa inyong okasyon. At ayun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin syempre na nagsishare, nagla-like at nagsusubscribe sa atin sa ating YouTube channel. At saka maraming maraming salamat syempre sa mga boss natin na patuloy na nag-hire sa atin. Maraming salamat po ulit. Yon, lipat apartment, kailangan mo ba ng saktong sasakyan para sa saktong budget mo, para sa paglilipat ng gamit mo sa bagong apartment mo syempre. Ayun, P M lang po kayo sa amin sa Pahakot Pasakay. Pag-usapan po natin, meron po tayong uh, pina-avail, pinarerentahan na sasakyan at driver lang, at pwede rin po tayong, meron din po tayong mga helper na pwedeng tumulong sa atin sa um, paglilipat na ating mga gamit. At saka yun, maraming maraming salamat din sa mga client din natin na nag-a-avail sa beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat at maraming maraming salamat din po sa mga tropa natin at mga client natin na nagla-like, nag-share, nagpa-follow, nagko-comment at nagsusubscribe syempre sa Pahakot Pasakay at saka beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat po. God bless.